Putang ina, nakuha mo ba?
Ano ito?
Grabe!
Putik, abot sa atin yung alon ng pagsabog. Tingnan mo, grabe.
Umalis, ayos lang naman.
Huwag kang mahiya. Putya, grabe. Grabe talaga doon ang tindi ng apoy.
Putang ina.
Grabe ang lupit, putya.
Iyon ay isang parusang ipinataw ng Ukraine sa isang Russian na oil refinery. At hayaan mong sabihin ko sa'yo, gumagana ang mga parusang ito. Kita mo, noong nakaraang linggo lang, inihayag ng gobyerno ng Russia ang pagbabawal sa pag-export ng gasolina dahil sa kakulangan. Oo, tama ang narinig mo. Ang Russia, na tinawag na parang isang gasolinahan, ay naubusan na ngayon ng gasolina. Kaya kailangan nilang ipagbawal ang pag-export. Iyan mismo ang dahilan kung bakit sinasamantala ng Ukraine ang sitwasyon. At sa nakalipas na 2 linggo, gabi-gabi, walang tigil na inaatake ng Ukraine ang mga refinery ng Russia, mga imbakan ng langis ng Russia, at mga pabrika ng armas ng Russia. Sa katunayan, kagabi mismo ay isa sa pinakamalalalang naranasan ng Russia. 11 pag-atake sa iba't ibang mga lungsod. Isinara ang mga paliparan, winasak ang mga planta, at sinunog ang mga refinery. Tingnan natin ng eksakto kung ano ang ginawa ng Ukranya kagabi, paano tumutugon ang mga mamamayang Ruso, at bakit ngayon ay nagpapahuli si Putin ng mga mamamayang Ruso. Magsimula tayo sa ilang mga clip mula sa pag-atake kagabi. Dito sa unang clip, makikita mo ang isang refineria sa Sochi na nilalamon ng apoy. Ang pangalawang clip ay mas malawak ang anggulo at ipinapakita ang pinsala sa refineria dulot ng isang 20,000 na drone. Bilyong dolyar na halaga ng imprastrukturang nasira. Hindi ko malaman kung gaano karaming langis ang nasayang dahil hindi napigilan ng Rusya ang drone na nagkakahalaga lamang ng 20,000 dolyar. Panoorin natin ang pangalawang clip na ito. Ayon kay Pangulong Trump, tatlong bagay ang kailangan para manalo sa digmaan: Pera, pera, at pera. Bawat digmaan ay isang digmaang pang-ekonomiya. At ang mga ganitong uri ng pag-atake ay nagbibigay ng matinding pinsala sa ekonomiya ng Russia. Ngayon, gaya ng alam na ng marami sa inyo, talagang wala namang malaking internasyonal na kumpanya ang Russia na makakatulong sa ekonomiya nito. Wala talaga silang anumang uri ng inobasyon.
Isang kumpanyang naiisip ko na itinatag sa Russia ay ang Telegram. Subalit napilitan ang tagapagtatag na lisanin ang Russia nang tumanggi siyang ibigay ang personal na datos ng mga nagpoprotestang Ukrainian noong 2014. Kita mo, hindi ka talaga magkakaroon ng umuunlad na tech sector o kahit anong uri ng ekonomiya kapag ganito mo tratuhin ang mga tagapagtatag mo. O hulaan mo, iisa lang ang naging pag-asa ng Russia at iyon ay ang sektor ng enerhiya nito. Sabi ni Senador McCain noon, ang Russia ay parang isang gasolinahan na pinapatakbo ng isang mafia state na nagpapanggap bilang isang bansa. Ngayon, mukhang pati ang sektor ng enerhiya ay nagsisimula ng mahirapan. Noong nakaraang linggo lang, inanunsyo ng Russia ang isang buwang o baka dalawang buwang pagbabawal sa pag-export ng gasolina. Ginagawa ito ng Russia para tugunan ang tumataas na presyo sa loob ng bansa at mataas na demand tuwing panahon. Ang pagbabawal na ito ay epektibo hanggang katapusan ng Agosto, ngunit maaaring pahabain hanggang Setyembre. Ngayon, ang mas nagpapabigat pa sa anunsyong ito ay ang hayagang pag-amin ng gobyerno na kailangan nilang gawin ito dahil sa pagkaantala ng pagkukumpuni ng mga refinery at epekto ng mga parusa mula sa Europa. Ang pagtaas ng presyo ng langis ng Russia sa lokal na merkado ay dulot ng dalawang pangyayari. Nais ng gobyerno na pilitin ang mga producer at trader na itigil ang pag-export ng langis sa ibang bansa upang mapababa ang presyo sa loob ng bansa. Inaasahan kong makakatanggap ako ng mga komento ukol dito, kaya nais kong linawin. Ang pagbabawal ay para lamang sa gasolina. Pinapalakas ng pag-export ng krudong langis ang ekonomiya ng Russia, partikular na sa China, 47% ng export, at India, 38% ng export. Magpapatuloy siyempre ang mga export ng krudong langis dahil patuloy namang tinatanggap ng dalawang bansang ito ang mga padala ng langis. Malalaman ninyo mamaya na maaaring hindi na ganoon ang mangyari dahil sa mga sekundaryang parusa. Nitong nakaraang 3 araw, maraming Russian na tanker ang naghihintay sa baybayin ng India dahil ayaw ng mga kumpanyang Indian na malagay sa alanganin at mapabilang sa mga tatamaan ng sekundaryang parusa ni Pangulong Trump. Kaya, sinasabi nila sa mga Russian tanker na ayaw na nila ng langis nila at dapat na silang bumalik. Hindi alam ng mga tanker kung saan sila pupunta. Kaya naghihintay lang sila sa baybayin ng India. Kita mo, naipit din ang Russia sa alanganin dahil hindi nila kayang tumigil sa pagbebenta ng langis. Doon nila kinukuha ang pondo para sa digmaang ito. Wala silang malalaking international na kumpanya na maaari nilang buwisan. At problema iyon dahil kung walang pera, hindi maipagpapatuloy ni Putin ang digmaan. At iyan ang dahilan kung bakit maaaring mas epektibo pa ang mga sekundaryang parusa na ito kaysa sa lahat ng 18,000 parusa na ipinataw natin sa Russia. At tungkol sa mga parusa, Balikan natin ang mga parusang ipinapataw ng Ukraine sa mga refinery at pabrika ng Russia. Kagiliw-giliw na maliit na kwento na nangyari kagabi sa Russia ay may ilang TikTok influencer sa Russia na pumunta sa lugar ng inatake, ang refinery na pinasabog ng Ukraine, at nagsimula silang gumawa ng TikTok sa harap ng apoy sa refinery. Ito ang clip. Bago magpatuloy, mabilis na paalala. Pindutin ang like at subscribe button sa ibaba. Malaking tulong ito sa amin sa algorithm. Dahil gaya ng makikita ninyo, agad na na-censor at inaresto ang mga TikToker na ito sa Russia dahil sa kanilang TikTok. Tingnan natin ang clip.
Isinalin ang mga subtitle ni Dima Torzok.
Matapos ilathala ang TikTok, inaresto ang mga batang ito at lumabas na sila'y menor de edad. Ayon sa mga autoridad ng Russia, inaresto ang mga batang ito dahil sa kasong paninira ng ari-arian. Ibig sabihin, ngayon ko lang nalaman na ang pagre-record ng pagbagsak ng Russia ay maituturing na paninira ng ari-arian. Ngayon, lahat ng ito ay nangyari ilang oras bago ako nagsimulang mag-record. Kaya, sa ngayon, wala pang formal na kaso na inilalabas laban sa mga babae. Pero ipinapakita ng insidenteng ito ang mahigpit na kontrol ng Russia sa media at malayang pananalita. Ngayong araw habang nire-record ko ito, pumirma si Putin ng bagong batas na nagpapatupad ng mga pagbabago. Sa madaling salita, ginagawang krimen nito ang paghahanap ng mga bagay na itinuturing ni Putin na ekstremista. Isa sa mga halimbawa nito ay kung hahanapin mo si Navalny, ang dating leader ng oposisyon sa politika ng Russia na inaresto ni Putin at pagkatapos ay pinatay sa kulungan sa Russia. Kung hahanapin mo lang ang pangalan niya sa Russia, pagmumultahin ka ng 5,000 rubles. Hindi ko maisip na pagmumultahin ka lang dahil sa simpleng paghahanap ng isang bagay. Yung ganong klaseng sensura o pagmamanman. Natatakot na ako kahit nababasa ko lang tungkol dito. Sa Russia, hindi ikaw ang naghahanap sa internet kundi ang internet ang naghahanap sa'yo. Sige, balik tayo sa mga pag-atake ng Ukraine. Hindi lang oil refinery ang tinarget ng Ukraine. Tinarget din nila ang isang paliparan na ginagamit ng Russia para atakihin ang Ukraine. Magandang balita ito para sa mga inosenteng sibilyan ng Ukraine. Narito ang ulat. Ang paliparan ng Shahed drone sa Rusong Primorsk at isang plantang militar sa Rusong Penza ay inatake gamit ang mga drone kagabi, pati na rin ang ilang iba pang mga gamit militar ng Russia. Tinamaan ang paliparan na ginagamit bilang imbakan at lugar ng paglulunsad ng mga strike drone na ginagamit sa pag-atake sa Ukraine. Sumiklab ang malaking sunog malapit sa paliparan matapos ang pag-atake. Makikita sa larawan ang sunog. Nag-anyong ulap ng kabute ito.
Hindi tulad ng laki ng nuclear bomb, ngunit nakakatakot pa rin. Sige, tuloy natin ang ulat. Ang electronics plant sa Penza. Ang kumpanyang ito na bahagi ng Russian Military Industrial Complex at gumagawa ng kagamitan para sa control systems, aviation, armored vehicles, at industriya ng kalawakan ay tinamaan. Tinamaan ng long-range drones ang pasilidad na ito at naiulat ang mga pagsabog at usok sa lugar. May video clip tayo ng pag-ataking ito, kaya panoorin natin.
Grabe, grabe ang laki ng hayop na yon. Siyempre, ilalagay ninyo. Provincial Veterinary Office, gumagana siya laban doon. Tingnan mo, sumasabog.
Ang mga strike at sekundaryang parusa na ibinabanta ni Pangulong Trump laban sa Russia at sa mga sumusuportang bansa nito ay may malaking epekto sa pananalapi ng Russia. Sa huli, ginagamit ng Russia ang perang iyon para makagawa ng kagamitan, sandata at mabayaran ang kanilang mga sundalo. Kung patuloy nating pipigilan ang supply ng pera ng Russia, makikita natin ang konkretong benepisyo para sa Ukraine sa mga frontline. Pakinggan natin ang ambassador ng Estados Unidos sa NATO na nagpapaliwanag mismo sa puntong ito.
Sa katunayan, si Pangulong Trump ang may pinakamalalim na pag-unawa sa leverage. At sa tingin ko, ang pag-anunsyo niya noong Agosto 8 na kung walang tigil putukan ay ipapatupad niya ang masasabi kong matitinding taripa at parusa laban sa Russia. Paano nila pinopondohan ang digmaang ito? Paano nila nababayaran ang isang bagong recruit, isang pribado sa kanilang militar na malamang ay ipapadala sa harapan at mamamatay pagkatapos ng 2 linggo lang ng limitadong pagsasanay? Kailangan nilang bayaran sila ng $100,000, katumbas ng $100,000 Amerikano para sumabak sa digmaan. At alam mo, ang pinakaimportante ay kailangan ni Putin na maibenta ang kanyang langis. Ibinebenta niya ito sa China, ibinebenta niya ito sa India, ibinebenta niya ito sa Brazil. At ang mga bansang iyon ay ngayon ay haharap sa malalaking epekto dahil sa pakikipagkalakalan nila sa Russia. At ang Russia ay mawawalan ng mga kaibigan, mawawalan sila ng mga katuwang sa kalakalan, at matatapos ang kakayahan nilang pondohan ang digmaang ito. Kaya sa huli, ang kailangan natin
Ngayon, tumugon ang Russia dito sa paraan na palagi nilang ginagawa, sa pamamagitan ng pagbabanta ng paggamit ng sandatang nuklear. Mula pa noong simula ng pananakop, ginagawa na nila ito. Nang pinag-usapan natin ang pagpapadala ng mga tangke sa Ukraine, sinabi ng Russia na huwag nating gawin iyon. Mayroon kaming mga nuclear. Noong pinag-usapan natin ang pagpapadala ng mga atakan sa Ukraine, sinabi ng Russia, "Hoy, huwag ninyong gawin yan. Mayroon kaming mga nuclear." Nang tinalakay natin ang pagpapadala ng karagdagang armas at suporta sa Ukraine para mapaalis ang mga Ruso, sinabi ng Russia na huwag itong gawin. Meron kaming mga nuclear. Sa huli, alam ng lahat na hindi naman talaga gagamit ng nuclear ang Russia. Pero ang gusto nilang mangyari ay maghasik ng takot sa mga mamamayang Amerikano, sa mga mamamayan ng kanluran, para mawalan ng suporta ang mga politiko na tumutulong sa Ukraine. Ang pagbabanta ng Russia gamit ang nuclear ay isang taktika lamang. Hindi talaga nais ng Russia na gamitin ito. Hindi sila pwedeng gumamit ng nuclear dahil nagtakda si Xi Jinping ng hangganan sa Russia na mawawala ang suporta ng China kapag gumamit ng kahit anong uri ng nuclear. Pero napagtanto ni Putin na pwede niyang gamitin ang banta ng nuclear para magpakalat ng propaganda sa mga Amerikano at sa ganung paraan, makakamit niya ang parehong layunin. Ipinaliwanag ito ng mahusay ni Ryan Macbeth sa isa sa kanyang mga video at mas maganda pa ang paliwanag niya kaysa sa kayang gawin ko. May dalawang paraan para mapigilan ng Russia ang United States sa pagpapadala ng mga armas sa Ukraine kung iyon ang nais nila. Unang paraan ay pwede nilang direktang atakihin ang Estados Unidos at sirain ang mga pabrika natin. Malaking paglala iyon. Pero makakamit nito ang layunin ng Russia. Makakamit nito ang layunin ni Putin na tumigil ang United States sa pagsuporta sa Ukraine. Ang pangalawang paraan na pwede nilang gawin ay magpakalat ng kasinungalingan sa American media na nagsasabing kung magpapatuloy ang United States sa pagsuporta sa Ukraine, magkakaroon ng digmaan ang United States at Russia. Dahil dito, dahil sa kampanya ng maling impormasyon, bababa ang suporta para sa mga politiko ng United States at mapipilitan ang mga politiko na itigil ang pagsuporta sa Ukraine. Naabot ng Russia ang mga layunin nito nang hindi direktang inaatake ang United States. Ito ang dahilan ng malaking investment nito sa pekeng propaganda campaign, lalo na sa mga social media platform ng United States. Ngayon, sa pagkakataong ito, si Pangulong Trump ay nagtakda ng hangganan at sinabi na, "Hoy, ang usapang nuclear ay hindi tatanggapin ng United States. Hindi basta palalampasin ng United States ang usapang nuclear." Bukod sa Russia, may mga nuclear na armas din ang United States. Walang gustong gumamit ng nuclear na armas, pero ito ay para masiguro na hindi basta magwala ang Russia sa usapang nuklear at takutin ang mga Amerikano. Ipinaliwanag ito ni Pangulong Trump.
Ang dating Pangulo ng Russia na ngayon ay namumuno sa isa sa pinakamahalagang konseho, si Medvedev, ay nagsabi ng ilang bagay na hindi maganda tungkol sa nuclear. Kapag binanggit ang salitang nuclear, nagniningning ang mga mata ko at sinasabi kong dapat mag-ingat dahil ito ang pinakamatinding banta. Sana din niya yung sinabi. Matalas siyang magsalita at may mga nabanggit na siya noon.
Kaya gusto natin na palaging handa. Kaya nagpadala ako sa rehiyon ng dalawang nuclear na submarino. Gusto ko lang tiyakin na ang mga salita niya ay salita lang at wala nang iba pa doon.